Dapat po ang loob ng pakete ay may paper seal, meron pong ballot envelope, at meron din po siya dapat na instructions ng voter. Apat po yun.
Ano, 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 nasira.
Ngayon, dalawa po ang nakuha niya. Hindi po kami authorized na basta i-destroy ito. Kailangan po namin ng instructions from COMELEC. Okay? So ngayon po, papabotohin po natin si Mister Ah, si Mister
Emmanuel.
Emmanuel.
Emmanuel gamit po ang isang balota. So, nasa precinct twenty-four po siya. Pareho pong precinct twenty-four ito. Clustered precinct twenty-four, clustered precinct twenty-four. So, ito pong isa, ibibigay natin sa kanya. Okay po? At ito pong isa, yan po, clustered precinct twenty-four, precinct uh, twenty-four A. Ire-report po namin ito sa COMELEC kung ano gagawin namin disposition sa balota.
Hmm.
Kung sisirain po ba natin ito o hindi.
Magtanong ka.
Okay po.
Magtanong ka. Sabi mo, pwede ba paki, paki-signature muna bago bago nila kunin?
Opo, kasi po dapat kung, kung kami lang po ang gusto ko pong ulitin ito para wala na makaboto.
Yung signature sa sa mga ano.
Pero kailangan po namin ng instruction sa COMELEC kasi first time pong incident tong nangyari, may nakitang dalawang balota.
Hindi? Signature.
Pero definitely po, isa lang po yung mabobotohan niya dito.
Pwede po bang lagyan ng anything dyan para hindi na magamit yung ballots?
Ah.
Kasi to be sure kami na, oo,
Signature, ma'am. Signature.
Ah, sandali lang po ha.
pwede po ba? Kasi anything.
Tingnan po natin ang general instructions ng COMELEC. Ito po, nandito po siya ha. Wala pong kukuha.
Pero dapat po lagyan ng any notes dito para to be sure kami na hindi na yan papasok ulit sa makina.
Okay. Ngayon po, meron pong uh, meron po tayong mga nakitang problema uli.
Ayan si sir, oh. Ayan si sir.
Yang balota ni Sir ay dalawa. So, dalawa din ang serial number niya. Ang serial number niya ay precinct number ay nine zero nine. Iisa ang serial number, pero dalawang balota. Ano po pangalan niya, sir?
Tinanong mo na yung number. Emmanuel uh,
Emmanuel Ranato. Salamat po.
Ra- Ranato. Teka, kuhanin mo. Kuhanin mo. Reyes.